So, papa, pa,
Hindi nila alam paano kumita ng provincial rate, 'di ba?
yan. Hmm.
Putang ina mga 'to, eh, kaya 'Yan.
Hindi nila alam paano kontraktual ang trabaho, di ba? So,
Naalala ko yung sa ano, yung sinong nakalimutan ko sinong pulitiko yun, yung nagrereklamo sa bus lane sa EDSA.
Si Goma.
Goma.
Ah, si Gom Richard Gomez, ayun artista rin yun, 'di
<laughs> Si Richard Goma.
Oo.
ba? Yung nagrereklamo siya na bakit daw hindi bigyan ng time yung mga sasakyan dumaan sa ano, sa
Oo. Puking inang yan.
Gusto niyang
ba
Ah.
kunin.
eh, kaya nga kaya nga yun na nga lang yung way ng mga normal na commuter para mauna, tatanggalin pa niya kasi na-traffic siya.
Oo. Kasi nga, first time niya ma-traffic sa EDSA.
<clears throat> Kaya nga eh.
Ah, ikaw Richard, ah, 'yan. Welcome to EDSA kung first time mo ma-traffic diyan.
Tsaka kung babalikan naman natin yung history ng EDSA, wala pang bus lane, traffic na dun eh.
Kaya nga. Hindi.
Ayun na nga lang yung avenue ng mga normal na workers na pagod na sa trabaho para mauna sila sa traffic.
Mm.
Pero gusto pa ng mga ibang politiko na, eh, gamitin natin para sa sasakyan yan kahit onti lang.
Tama.
Eh, di ba kalokohan yun eh.
Ganyan ka ganyan kaengot ang logic ng mga pulitiko, 'di ba?
Eh, hindi nga kasi nagko-commute eh. Hindi na nakakaranas yung, yung dinadanas ng ordinaryong tao, hindi nila dinadanas.
Tama. Tama.